Patuloy sa panliligaw ng mga botante ang mga kandidato sa pagkasenador higit isang buwan bago ang Bilang Pilipino 2025. Nasa frontline balitang yan si Maeanne Los Baños.
Nagpunta ang mga pambato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa isa sa mga vote-rich provinces, ang Rizal. Sinamahan sila mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa Antipolo City. Ito ang unang pagkakataon na nangampanya sila mula nang tuluyang kumala sa alyansa si Senator Imee Marcos. Hindi dumalo si Manny Pacquiao pero present naman ngayon si Camille Villar na ilang beses hindi nakasama sa mga nakaraang campaign rally ng alyansa. Bago yan, nagpa-press con sina Erwin Tulfo, Tito Sotto, Benhur Abalos, Ping Lacson, Francis Tolentino at Abby Binay. Natanong sila sa ilang issue gaya ng kontrobersyal na biro ng isang tumatakbong congressman sa Pasig.
Yun eh, hindi bagay sa isang public servant na magsasalita ng gano'n. Kung gano'n ang ugali mo, eh, ano ba, hindi palagay ko, mas mabuting hindi ka iboto.
It's very insensitive, ano, to say the least. Kung mangangampanya ka, ito yung mga dapat mong iwasan na napaka-unnecessary, napaka-insensitive. Actually, hindi kampanya, pambawas boto.
Eh ang batas na magsusulong ng pagbabawal ng political dynasty, papayag kaya sila?
Why not? Kung para mas ikagaganda ng ating bayan, we will sacrifice. We will atras siguro. Atras ako, atras si Ben dahil nauna si Raffy, atras.
Madali namang magpasa ng batas. Ang tanong lang ay ano yung definition ng
Mismong si Ballsy Aquino Cruz naman ang naglibot sa Tarlac para ikampanya ang pinsan niyang si Bam Aquino. Si Ballsy ay anak ni na dating Pangulong Cory at dating Senador Ninoy Aquino. Nangampanya naman si Kiko Pangilinan sa Batangas kung saan nangako siyang tutugunan ang mataas na presyo ng mga bilihin. Nanawagan din siya sa mga taga-suporta noong nakaraang eleksyon na muling tumindig para sa gobyernong tapat. Nanligaw ng mga botante sa Tondo, Manila ang independent candidate na si Ariel Querubin. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng angkop na plataporma sa kinahaharap na problema ng komunidad. Nakuha naman ni Senator Bato de la Rosa ang suporta ng ilang lokal na opisyal sa Oriental Mindoro. Pinaalalahanan ng dating PNP chief ang mga uniformed personnel na huwag sundin ang anumang utos sa tingin nila ay unconstitutional o labag sa batas, kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagpunta ni Senator Bong Go sa Malabon, kinwestiyon niyang muli kung bakit hindi nagagamit ng husto ang pondo ng PhilHealth para dagdagan ng benepisyo at bawasan ang gastusin sa ospital ng mga miyembro. Sa isang event naman sa Quezon City, sinabi niyang prioridad din niya na maprotektahan ang sektor ng transportasyon, lalo na ng mga tsuper. Ang isa pang manok ng PDP na si Rodante Marcoleta, dumalo naman sa proclamation rally sa Silang, Cavite. Kahapon, nakasama niya sina Ping Lacson at Tito Sotto sa event ng Ako Ilocano Ako Party List sa Quezon City. Naroon din si Willie Revillame kung saan nagbiro pa ang TV host.
Ang tanong ko lang, Hep! Pag nag-away-away kami sa Senado, tama na! Hep! 5,000!
Pag nag-aaway kami nila Tulfo, bigyan ng Jackie Chan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.